Alam mo, minsan parang ang hirap humanap ng mabilisang lunas, di ba? Yung tipong sipon, sakit ng katawan, o kahit yung mga amoy na ayaw talagang umalis.
Oo nga eh.
Tapos, madalas ang balik natin, yung mga remedyo sa bahay. Yung mga turo pa ni Lola o kaya nabasa lang natin online, no?
Oo, yung mga sinasabing natural daw. Kasi parang may mindset tayo na pag natural, mas okay.
Tama.
So itong pag-uusapan natin ngayon, galing to sa iba't ibang sources talaga. May mga expert advice galing, let's say, Mayo Clinic, Cleveland Clinic.
Ah, okay, mga kilala yan.
Oo. Tapos may mga scientific studies din, halimbawa yung sa apple cider vinegar. Meron ding mga traditional na pamamaraan galing sa DigiCure at Tawa Meds.
Tapos may mga warnings din.
Meron din mga babala, mga totoong kwento galing sa Reddit, pati na rin info galing NCCIH. Ito yung ahensya sa US na nag-aaral ng mga alternative health approaches.
Okay, so ang mission natin dito, alamin kung ano ba talaga yung effective, ano yung hindi masyado, at ano yung medyo delikado.
Para at least ikaw na nakikinig, makagawa ka ng mas informed na desisyon para sa kalusugan mo.
Sige, simulan na natin. Unahin natin yung pinaka-common, sipon. Ano ba talaga ang gumagana dyan, bukod sa dasal? Yung sabaw ng manok? Honey.
Actually, may basehan yung chicken soup. Hindi lang comfort food. Sabi ng Cleveland Clinic at DigiCure, nakakatulong daw to sa pagpa-flow ng sipon, pampaluwag.
Ah, okay.
Tapos, yung honey o pulot pukyutan, may ebidensya din yan ayon sa Mayo at Cleveland Clinic na nakakakalma ng ubo. Pero importante to, para lang sa mga higit isang taong gulang ha.
Ah, noted yan.
Pero syempre, ang pinaka-basic pa rin talaga, pahinga, tsaka maraming tubig, fluids.
Oo naman. Ah, vitamin C. Uso yan eh.
Ah, yung vitamin C, medyo mixed pa kasi yung findings dyan eh. Posible daw makatulong mapaikli yung tagalan ng sipon pero kung nasimulan mo ng inumin bago ka pa nagkasintomas, hindi siya gamot pag nandyan na.
Gets. Eh paano yung mga pinapahid o kaya yung humidifier, may tulong ba?
Yung humidifier, sabi ng Cleveland Clinic, siguro pamparelax, pampasarap ng pakiramdam sa paghinga, pero wala talagang solid na proof na nakakapagpagaling.
Ah.
Ingat lang sa paglilinis lagi kasi pwedeng pamugaran ng bakterya. At kung mainit na steam, ingat sa paso.
Oo nga naman. Yung mga Vicks, mga menthol rub?
Pwede rin makatulong sa pakiramdam na parang mas nakakahinga ka, pero may side effects din. Lalo na sa mga bata, yung below 2 years old, bawal yan.
Ah, okay. Importante yun.
Pero yung saline drops or spray, ayun, ligtas at effective daw talaga, sabi ng Mayo Clinic at Cleveland Clinic para lumawag yung baradong ilong.
Sige, noted yan.
Ngayon, lipat tayo sa isang medyo sensitive topic minsan. Amoy. Paa, kilikili, pati hininga. Ano mga pwedeng home remedies dyan? Tawas? Baking soda?
Ay, tawas! Classic yan, di ba? At may science din pala behind it. Natural antibacterial kasi siya, ayon sa Tawa Meds.
Talaga? Okay.
Tapos yung baking soda, pwede rin. Ibabad yung paa or gawing paste para sa kilikili. Pwedeng makatulong. Pati suka, tulad ng apple cider vinegar, halo lang sa tubig, pwedeng ipampunas or ipangmumog. May mga sources din na nagsasabi niyan.
Interesting.
Pero syempre, bottom line pa rin, proper hygiene. Regular na paglilinis, wala nang tatalo doon.
Oo naman. Pero dito medyo nagiging interesting yung usapan eh. Yung paniniwala kasi na kapag natural, automatic, mas ligtas, or mas mabisa. Ganun nga ba lagi?
Yun na nga, hindi siya automatic eh. Ito yung sinasabi ng NCCIH. Yung label na natural, hindi yan guarantee ng safety o effectiveness.
Ah.
May mga natural products na effective talaga, may solid science. Yung aspirin originally galing sa halaman yan, pero marami rin yung mga herbal supplements na parang kulang pa sa matibay na ebidensya.
Tulad ng?
Example, yung echinacea o ginkgo, medyo kulang pa sa consistent na proof. At eto pa, may mga natural na bagay na delikado talaga.
Talaga? Ano yun?
Halimbawa, yung kava, na link yan sa liver damage. Tapos yung ephedra, delikado yan sa puso. So natural sila, pero may panganib.
So, hindi pala totoo yung akala ng iba na pag natural walang chemicals. Akala ko yun yung point.
Actually, common misconception yan. Kasi in reality, lahat ng bagay, natural man o synthetic, gawa sa chemicals. Yan din sabi ng NCCIH.
Ah, oo la, no?
Ang malaking difference siguro nasa regulation at testing. Yung mga synthetic drugs, dumaan yan sa masusing pag-aaral. Standardized yung dosage, although, syempre may side effects din.
Tama.
Pero yung mga herbal medicines, madalas, ayon sa News Medical, kulang sa standardization. Pwedeng iba-iba yung quality or yung tapang per batch. Tapos, kulang pa ng data sa safety at effectiveness ng marami sa kanila.
Ang delikado pala.
At pwede pa silang mag-interact sa ibang gamot na iniinom mo. Kaya ang pinakapayo talaga, laging kumonsulta sa doktor bago sumubok ng kahit anong herbal remedy. Lalo na kung buntis ka o may maintenance na gamot.
Napaka-importante niyan. Okay, ngayon, punta tayo sa medyo nakakakaba na part. Yung mga sinusubukan ng iba na base lang sa sabi-sabi o nakita online, may mga nakakashock na kwento pala dyan, ano?
Oo, grabe. Nakakagulat yung mga kwento, halimbawa galing sa Reddit. Mga totoong kaso ng mga tao na gumawa ng mapanganib na DIY treatments.
Ano mga example yan?
Nako, mula sa pag-inject ng kung ano-ano sa katawan nila, may protein powder, may mantika pa nga daw.
Grabe.
Hanggang sa pagpahid ng mga matatapang na chemical sa balat tulad ng bleach or Lysol. Tapos, meron pang mga nagtangkang operahan yung sarili nila.
Ha? Paano?
Gamit daw yung mga, alam mo na, stapler, kutsilyo, gunting, kahit super glue.
Diyos ko. Nakakatakot. Bakit nila nagagawa yon? Anong rason?
Well, based sa mga discussion, maraming factors eh. Pwedeng maling informasyon na nakuha nila at pinaniwalaan, desperasyon, siguro dahil sa tindi ng sakit or sintomas.
Ah, baka wala ring access sa doktor.
Pwede rin yun. Kakulangan sa access o kaya nahihiya sila o takot magpatingin o minsan bulag na paniniwala lang talaga sa mga pamahiin o sabi-sabi.
Ay.
Which brings us to the point na gaano ka-importante yung pag-verify ng information at paghingi ng tulong sa professional. Kahit yung mga simpleng remedy lang like yung apple cider vinegar na nabanggit natin kanina.
Oo, na bang meron doon?
May mga studies nga like a meta-analysis na nagsasabing may potential benefits siya sa blood sugar, sa cholesterol, pero kailangan pa rin ng pag-iingat.
Paano pag-iingat?
Importante yung tamang dosage, yung tagal ng pag-inom. Kasi kung mali o sobra, pwede ring magkaproblema. Pwedeng maapektuhan yung ngipin mo o makipag-interact sa ibang gamot. So, hindi basta-basta.
Okay, so ang dami natin na-cover. Kung ibuod natin, ano yung mga pinaka-importanteng takeaways para sa mga nakikinig?
Siguro una, may mga simpleng home remedies na okay naman subukan for mild symptoms. Yung honey, basta over 1 year old, sabaw, saline spray, tawas, pati siguro yung ACV, basta maingat.
Okay.
Pangalawa, at ito ulitin natin, hindi porket natural, automatic na ligtas. Mahalaga yung science at magtanong sa professional. Payo niyan ng NCCIH at Cleveland Clinic.
Very important.
Pangatlo, iwasan talaga yung mga extreme DIY treatments na galing lang sa sabi-sabi. Sobrang delikado niyan based dun sa mga kwento sa Reddit.
Talagang iwasan.
At pang-apat, madalas, yung basic self-care, pahinga, inom ng tubig, tamang linis, pag-aalaga sa sugat kung meron, malaking bagay na yon. Basic pero fundamental.
Mula nga sa mga tips ni Lola hanggang sa mga nakakagulat na DIY, malinaw na kailangan talaga ng matalinong pagpapasya.
Oo, tama ka. Kasi minsan, ang nipis lang nung linya, no? Between something helpful and something harmful.
Totoo.
At napaisip tuloy ako, Paano kaya yung access natin sa tamang information o yung kawalan ng access nakakaapekto sa mga health decisions natin?
Good question.
Minsan ba mas lamang yung desire na gumaling agad? O yung gusto nating gumamit ng natural? O yung gustong makatipid? Kesa dun sa pag-isip ng mabuti at pagkonsulta sa tama. Yan siguro isang bagay na pwede mong pag-isipan.